Ano na nangyayari sa akin? Ba't hindi na naman ako makaangat sa solo R G? Nagiging one v five na yung solo. Tignan mo naman kasi drafting pa lang. Yung S one gusto mag-jungle. Yung S two pipigilan siya. Huwag ka na mag-Korea.
Gago ka ba?
Hayaan nyo, huwag nyo pakialaman. Eh, yun yung role niya eh. Jungle siya eh. Ba't pinipigilan nyo? O ngayon, ayaw nyo naman mag-show. Ibabadang ko to, loko. Hindi pa nagsisimula ang laban eh. Pipigilan ka kagad sa gusto mong role. <laughs> Mga nakakaramdam na naman ako sa kalaban ha. Palo na naman yata. Ayun, Bene, pwede yan, idol. Pwede yan. Nako, Bene na, naging silong pa.
Ba?
Inan to?
Oo, mumurahin mo pa ako.
Kupal?
Nasa Bene ka na eh. Bakit ginawa mo pang silong? Kayo talaga. Ayaw nyo talagang manalo, no? Parang may mga tama talaga lahat ng player na nasa labi ko eh. Mga naka-purify pa kalaban. Tangina, magagaling na naman yung kalaban, guys. Masipag na naman dumalaw, oh. Kaya ayos lang yan. Bawi tayo. Ayan, sakto pare. Nandyan yung ano natin. Odette. Nice one. Good trade. Naka-assist tayo, guys. Sige, alalay lang tayo sa gold lane, guys. Huwag niyo papabayaan ang gold lane nyo. Tanggal ang mga kalaban to. Walang iya na naman ang kalaban, pre. Mga wala talaga kami pakialam. Wala kayo, mapupush to. Pag di nyo kami dinalaw dito. Nako, apat dito, guys. Apat po rito sa gold lane. Sige lang, mag-farm kayo na mag-farm. Paubos nyo na yung tower. O, diyan ka dumalaw sa X P. Kaya mo na yung gold lane. Gold lane lang. Eh, ba't dadalawan nyo yung gold lane? Para saan ba yun? Sige, okay lang kami rito. Huwag nyo na kaming dalawan. Ayos lang ang Claude dito, guys. Yan, diyan kayo mag-clash sa X P. Yan, okay. Alagaan nyo yung X P. Baka mabaog yan. Yung gold lane, ayos lang. Hindi kailangan dalawan ng gold lane, guys. Sa full par, oh. Petri. Yun, nakabawi din. Nice one. O, back na. Huwag na masyado maasim. Sumugod pa yung silong. Nakuha na nga yung turtle. Diyos ko naman. Ayaw talaga paawat ng mga random na to. Bene na kasi. Ginawa mo pang silong eh. Lamang na tayo sa hero kanina eh. Hayabusa dito. Pinasok yung tatlo. Patay ang gago. Sige, magkanya-kanyang mundo tayo. Walang problema. Sanay tayo dyan sa pool, brother. Tingin na, kulang tayo sa damage, boss. Ito, sa pool ulit, pre, oh. Nabuhay na naman. Teka, ayan, papunta yung Claude natin. Ayan, Claude, oh, tingin. Sa pool par. Pasukin mo. Pasukin mo, boss. Yeah, ubos sa'yo yan. Nice, buti pa tong Claude, nakikinig. Yan ang sinasabi ko. Palagi niyong dadalawan yung marksman nyo. Para pag tumaba, hindi mahirap mag-M L. Sa X P kayo dumadalaw eh. Aba, nagnanice ka pa. Ito pa, pwede pa to. Malambot lang to, pre. Early pa lang. Sige, kaya pa i-burst yan. Kung naka-item na mamaya yan, eh kahit lima tayo, di natin mapapatayan. Sige, habang early. Ako na to, tinuyog na. Buhay pa rin. Ayan, gumaganda, gumaganda mga idol. Ito pa, sa pool. Pak!
Kaso wala tayong buhay guys. Back muna tayo. Back na, back na. Huwag na susugod ha. Baka sumugod na naman yung silong. Back na, pa-out kayo. Huwag mo na i-contest pre. Tatlo yan. Eh, kinontest. Patay. Kukulit. Bahala kayo sa buhay nyo. Ay, yung silong pare nakaabang. Sundutin mo na boss. Patay na yan. Nice one. Okay. Pag nagkakaisa tayo, gumaganda laban pare. Diba? Huwag tayo magkanya-kanya. Sama-sama lang. Sumugod na naman yung aya doon. Tatatlo. Walang yaka, bossing, oh. Yung kurang problema namin, guys, isugod na sugod mag-isa. Nakasampung immortality ka ba? Isa lang ang buhay mo kung makasugod ka. Akala mo, kunat mo eh. Lahat ng clash, wala yung haya. Patay lagi. Sayang kung nandito yung haya, palag-palag sana. O, check muna tayo, check. Patay na naman yung Hayabusa. Ano ba naman yan? Wala na naman siya rito. Nagka-clash na naman kami. Sa pool ulit yan, par. Patay na to, guys. Ay, parang lamang tayo sa ano, Lord. Parang lamang tayo sa Lord. Nice one, mga idol. Sige, pare, palag lang. Walang ya kasi. Wala lagi yung jungle natin eh. Hirap tuloy tayo. Nako. Teka, teka, idol. Dito yata. Ayun, nakapitas yung silong. Tara, contest na natin yan. Lord, buhay na yung Hayabusa eh. O, walang buhay yung Leslie ah. Teka, try natin pumana. Asan ba yung haya natin? Ay, papunta na pare. Nag-blue pa. Diyos ko, Lord. Nag-blue pa. Sige, unahin mo muna yung blue mo. Ay, parang sapul to. Sapul nga. Retry mo, idol. Tanggal lang, ang hirap, guys. Ginagawa ko na lahat. Ayan, patay pa yan, oh. Nice one, mga bossing. Nakaluwag-luwag kahit papano. O, eto, corner to. Ay, patay na to, guys. Patay na to, patay na to. Ang layo ng pana ko, pre. Back muna ako, baka tamaan ako ng lampara eh. Sige, patay na yan. Nice one. Ah, ah, ay. Kalma lang ha, nakakuha natin yung Lord. Gago ka. Walang umarang sa akin. Back muna mga idol, wag niyo muna ipalag. Kalmahan nyo lang. Nako, inabot pa oh. Ano yun, nawala yung haya? Ah, nag-shadow. Tas nag-red. Patay ang gago. <laughs> Walang yaka, wala kang buhay. Nag-red ka pa. Wala na yata to. Sayang yung lamang natin kanina, brother. Sama-sama kasi kalaban, guys. Ang galang haya na to, hindi alam gagawin sa buhay, oh. Nandun na yung base, katabi niya na halos, tumipi pa. O, kumontes na naman. Hindi na pang contest yan, bossing eh. Patay ka na naman dyan. Ano yung buong highlights mo? Patay ka lagi. Eight deaths ka na, oh. Ewan ko sa inyo, bahala kayo dyan.
Lamang na lamang na kanina, tas biglang ganito. Ang ayaw talaga manalo, guys. Oh, may pumasok. Sino yun? Yung Hayabusa na naman. Pasok ka ng pasok, brother eh. Sa full brad, oh. Teka, teka. Wait, wait. Di naman nila kayang push to, guys. Dito, guys, nahuli yung Claude namin. Sakit na. Unstoppable na yung Leslie, oh. Sa full, brother. Pasok. Pasok. Basta may tinamaan ganyan. Pasok lang. Kawawa sa inyo. May passive na nung Rapa. May ulti pa nung Leslie. Paano tayo mabubuhay niyan? Yung Silong may sariling mundo eh. Hindi sumasama eh. Eto na. Ay, ubos to. Kaya pala nagsilong eh. Kaya naman pala. Sige, mid nyo. Kaya nyo yan. two v one yan, no? Sige, normally mo. Kahit naka-bait yan, hindi masakit yan. O, ayan, ubos ang buhay mo. Patay na sa Haya yan, guys. Nice one, Haya. Oh, may exhibition pa. Panis, pinakita nung Haya. Inabot ng ulti ng Rapa. Patay na naman ang gago. Ang hirap niya ipagtanggol. Ano na nangyayari? Lose streak na lose streak na ako, guys. Nawala. Teka lang, pre. Huwag tayo sugod na sugod. Kanya-kanya tayo. Audition na nangyayari. Sa pool ka dyan, par. Ayun, sa pool yung Haya, guys. Teka, di kaya, par. Wait na, bigay na siguro yung Lord. Sa pool ulit. Hindi, wag natin ibigay. Kaya ko naman to eh. one v nine ang laban, pre. one v nine. Ito, patay to. Nice one. Nasaan yung Claude ko? Claude, tara dito. Kaya natin to, pre. Ayaw mo ako tulungan? Eh di, kukontis ko na lang mag-isa to. Wala pa rin yung Claude, guys. one v nine talaga ang laban. Mahal lang ya, pre. Kung nandun yung Claude, may pag-asa tayong makuha yung Lord. Tapol, oh. Nakakaingit naman yung kalaban. Sama-sama lagi. May pagkakaisa. Samantala kami, paisa-isa. O, papasok pa dun. Talino talaga. Wala na, G G na to. Tapusin nyo na ang paghihirap. Ayan, surrender. Diyan kayo magaling. Surrender, surrender, surrender. Bigyan nyo na yung laban na yan. Tanggal lang, hirap manalo, guys. Ingina nyo, lose streak na ako, anim. Ano to, pampitong lose streak na to, guys.
Oh.
What the fuck, man? Ano na nangyayari? Hindi na ako nakaangat. My God, ano na nangyayari? eight eleven yung jungle ko. Eh, sugod lang na sugod. Ayoko na, kingina nyo.
Pastilan. So weird.